Tanim pala ako ng chives, guys. Ayan, chives ko. Ayan, kalalagay ko lang. Tapos sabi ng anak ko, huwag alisin ang ano pangalan ng tinatanim ko. Tapos, yung ano ko, dahil inalis ko nga, nagkandamatay yung aking, anong pangalan nito? Beans. Ayan. Nag-iisa na lang siya. Tapos, inilagay ko na rin dito yung, sinubukan ko dito guys kasi namatay doon sa kabila eh. Yung mga sibuyas. At itong aking sili, namatay na ito eh. Ayan oh. Matagal na yan siya dyan, mga isang taon na yan. Ayan, nabuhay siya guys kasi nilagay ko siya nga sa initan nga. At lipat ako ng lipat nitong aking ito kasi nga namatay nga yung beans ko. Tapos inilagay ko doon sa sulok, ay dumiretso ng pagkamatay yung beans. Pero itong sili, ayan, ang dami niyang bunga guys. Ayan, ang dami niyang bunga. Natutuwa ako pero gusto ko yung labuyo na sili kasi mas maganda kasi yun pag namulaklak na siya at ano, ayan, nagbunga tapos magiging pula. Di ba maganda yung labuyo?